Magandang araw, kaibigan. Ako si JV Salayo. Tara na muli sa Landas ng Pag-asa. Paano nga ba ang sumunod kay Jesus? Ano nga ba ang mga dapat nating gawin? Sa mga utos ng Diyos, alin nga ba ang pinakamahalaga? Basahin natin ang Ebanghelyo sa araw na ito mula kay San Mateo. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Kahabag-habag kayo, mga tagapagturo ng kautusan at mga Pariseo, mga mapagkunwari. Nagbibigay kayo ng ikasampung bahagi ng maliliit na halaman tulad ng yerba buena, ruda at linga, ngunit kinakaligtaan niyo isagawa ang mas mahalagang turo sa kautusan, ang katarungan, ang pagkahabag at ang katapatan. Dapat ninyong gawin ang mga ito nang hindi kinakaligtaan ang ibang utos. Mga bulag na taga-akay, sinasala ninyo ang kulisap sa inyong inumin, ngunit nilulunok naman ninyo ang kamelyo. Kahabag-habag kayo, mga tagapagturo ng kautusan at mga Pariseo, mga mapagkunwari, nililinis ninyo ang labas ng tasa at pinggan, ngunit ang mga iyon ay puno ng kasakiman at pagiging makasarili. Bulag na Pariseo, linisin mo muna ang nasa loob ng tasa at pinggan at magiging malinis din ang labas nito. Gawin nating halimbawa o huwaran si Santa Rosa de Lima, patroness ng buong Latin America at ng Pilipinas at ng isang syudad dito sa Laguna, ang Santa Rosa. Siya rin ay patron or patroness ng mga embroiders at florists dahil mahusay siya sa pagbuborda at paggawa ng lace. Ibinebenta niya noon ang kanyang mga likha at ang mga bulaklak mula sa kanyang hardin. At ang kita ay siyang ipinangtutulong niya sa mga mahihirap at may sakit sa kanyang lugar. Isa pang kwento tungkol sa kanya ay ang sadyang pagpapadungis niya sa kanyang sariling muka. Ito ay upang itago ang kanyang natural na ganda. Ito naman ay upang itaboy ang mga manliligaw dahil gusto niyang magmadre. Kabaliktaran, no, ng mga Pariseo na abala naman sa panlabas na pagpapaganda o pagpapapogi.
Si Santa Rosa de Lima kilala rin sa kanyang mahabang oras ng pagdarasal, pagpapenitensya, at pagtulong nga sa mga mahihirap at may sakit. At noong araw nang siya ay pumanaw, nag-amoy rosas sa buong siyudad ng Lima sa Peru at umulan ng mga rosas mula sa langit. Hindi man natin kayang maglaan ng mahabang oras sa pagdarasal, kaya nating maging mas matulungin at mas mahabagin sa ating kapwa, lalo na sa mga aba at mas hirap sa buhay. Ito ang nakalimutan ng mga eskriba at mga Pariseo na siyang ikinagalit ni Jesus. Sila ay strikto sa maraming mga ritual at pag-aalay sa templo, ngunit nakaligtaan nila ang pagkalinga sa mahihirap. Kaibigan, totoong mahirap ang buhay ngayon, pero mas maraming mas hirap kaysa sa atin at sila ang nangangailangan ng ating tulong. Hindi natin kailangan lumayo. Nasa paligid lang natin sila, mga taong maaari mong matulungan. Kapitbahay, kasama sa trabaho, mga kasama sa parokya, o baka kamag-anak o kapatid mo mismo na nahihiya lang magsabi na kailangan nila ng tulong mo. Ito ang daan ng pag-asa, kaibigan. Katapatan, katarungan, at ang pagtulong sa kapwa, lalo na sa mga mahihirap at mahihina. Gawin na natin ito, kaibigan, bago pa natin malimutan. Kung ikaw ay na-bless ng pagninilay na ito, paki-like at share mo na ang video na ito. Ibahagi mo na rin ang magandang balita sa iyong mga kaibigan.